So, magandang araw po sa inyong lahat, mga katyub, no? Nagbabalik na naman po tayo. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Sasawsaw tayo doon sa nagva-viral. O, ulahin ako sa balita. Nagva-viral na worth 299 na engagement ring na galing Shopee raw. 'Di ba? I think kinasal na sila. Yun yung nakita ko na post. Kinasal na sila. Matagal na kasi na post daw yun, sabi ng babae. Ngayon lang napansin. Humingi kasi siya ng advice, di ba? Kung anong i-emote-emote niya doon sa worth 299 na singsing. Yung akin lang, no, mga babae, no. Intindihin niyo muna kung ano yung trabaho ng boyfriend ninyo bago kayo umemote-emote dyan, 'di ba? Kasi ngayon, reality to. Hindi lang lalaki yung gumagasto. Kung gusto niyo makatanggap ng diamond ring o yung mamahalin na singsing, bigyan niyo ng pera yung boyfriend niyo at sabihin niyo sa kanya, "Ito yung ipambili mo ng engagement ring. Kasi wala kang pera." Yun yung sabihin niyo, prangkahan niyo yung boyfriend ninyo. 'Di ba? Huwag kayong pa-emote-emote na worth 299 lang to, galing pang Shopee at saka Lazada. Anong gagawin ko dito? Nga naman, pag human ninyo ikasal, iprenda nimo ang singsing. 'Di ba? Palamuti lang yan nasa ano natin eh, palamuti lang yan sa kamay natin yung singsing. 'Di ba? Ako nga eh binigyan, first time ako bigyan ng common law ko ng singsing. Worth it yung binigay niya. Alam niyo kung anong magkano yung amount? Worth 10 pesos. Worth 10 pesos. Pero hindi mo madrawing-drawing yung mukha ko nung sinuot niya sa akin yon. Hindi mo madrawing-drawing. Hindi, pero hindi ako galit. Bakit? Worth it. Kasi yung singsing na yon, binili niya pa doon sa Matigol, sa North Arakan, Cotabato, kung saan namin inakyat yung falls. 3 hours kami umakyat bago kami nakapunta doon sa tuktok talaga ng waterfalls. Sa kahakaha ng waterfalls. 1 hour namin gibaktas, no? 1 hour mi nagbaktas. Papuntang paanan ng bundok. So worth it yung singsing na binili ng common law ko na sinuot sa kamay ko. 'Di ba? Wala kasi sa amount 'yon, mga girl. Wala sa amount 'yon. Nasa kung paano kayo minahal nung boyfriend ninyo. 'Di ba? Eh kung construction worker naman yung boyfriend ninyo, pugson yun ninyo mo palit og libo-libo na singsing, mga day. 'Di ba? So unsa lay kaunon ninyo human ikasal? 'Di ba? Pagkatapos ng engagement, 'di ba? Ikakasal kayo. Unsa may gasto sa lalaki ana?
'Di ba? Palitan pa kag wedding gown o rentahan ka pag wedding gown. Oh, napay entourage. May tag wedding ng bayan, kasal ng bayan. So, 'di ba? Eh paano kung nasa BPO company naman yung boyfriend mo? Malaking sweldo sila, 'di ba? Malaki yung sweldo nila. Pero breadwinner siya ng family niya. 'Di ba? Pinag-aaral niya yung mga kapatid niya. Bumibili siya ng maintenance ng parent niya o ng mama o tatay niya. So, uunahin niya talaga yung mamahaling engagement ring mo. Utok ba? Utok. No? Utok, no? Eh kung ako yung lalaki, tapos ganyan yung ugali ng magiging asawa ko, materialoso, materialosa, mas gugustuhin niya yung mga mamahalin at pili na pili ng pili ng mga material na bagay, iiwanan kita. 'Di ba? Mapobre ko nimo. 'Di ba? O ana lang na siya. So pero agree naman ako na tayo mga babae naiinsulto tayo sa worth 299 na singsing. Nakakainsulto naman yung ganun. Pero hindi po kesyo na insulto tayo is yun yung basihan ninyo kung gaano kayo kamahal nung boyfriend ninyo o mapapangasawa ninyo. Hindi po yun eh. Yung babasehan po natin kung paano tayo minahal. Kung paano tayo aalagaan, di ba? Reality, mga day, mga girl. Dili kay ta sige kuan og kanang gasto-gasto. Di ba? Wala ka kabalo imong uyab gaipon para sa future ninyo. Di ba? So ayaw kaayo ng mamili gyud ta og mahalon. As what I've said, kung gusto ka og mahalon na engagement ring, tagaig kwarta imong uyab day nya pagkahuman, ingna siya, mao ni ipalit og engagement ring na worth tag 100,000 kapin o 1 million kapin. Di ba? Mapobre ang kuan, mapobre ang lalaki sa inyo ha, kaluoy pud. Di ba? So ana lang, ako wala gani ko'y singsing, wala man ko engagement ring. Magsa 7 years na kami ng common law ko. Wala naman akong singsing. Yun lang talaga yung binigay niya, yung worth 10 pesos. 'Di ba? Ganyan ka tipid. Ganyan ka kuripot yung asawa ko. 'Di ba? Oh, ang kapal ng mukha ko tawagin asawa, 'di ba? So, ganyan talaga katipid siya, ganyan siya ka ano, pero hindi insulto sa akin 'yun. So, yung akin lang kasi, alagang-alaga ako ng asawa ko, mahal na mahal ako ng asawa ko, yun yung importante doon. Yun yung pinaka-importante. Aanhin mo naman yung engagement ring na mamahalin tapos gugulpihin ka din kapag nakasal na kayo. 'Di ba? Utok nato ba ato ang paandaron ato ang utok, mga day. So mga day, mga girl lalo, ayaw mo og kalain sa kuha ha, kay ako man ang opinion, prangka lang ko mostorya. So kana lang, kana lang.
Tulungan natin yung mga boyfriend natin na gusto tayong pakasalan, tulungan natin ang mag-ipon, tulungan natin para sa future. Hindi lang yung lalaki yung magtitipid, hindi lang yung lalaki yung maghahanda para sa future. Tulungan natin sila, 'di ba? Kasi ano na tayo ngayon eh, 2024 na tayo ngayon. 'Di ba? Wala na yung lalaki lahat yung gagasto. Same na 'yan, babae at saka lalaki na. Lalo na kapag magkaanak na, 'di ba? Huwag tayong pa senyorita senyorita o madam madam, 'di ba? So, yun yung unahin natin, yung future. Kung bibigyan tayo ng boyfriend natin ng worth 500 pesos na singsing, suotin nyo sa kamay nyo kasi galing yan sa kalooban niya. Suotin nyo sa kamay nyo. Huwag nyong iparamdam sa boyfriend ninyo na insulto kayo. Huwag nyong iparamdam sa mga boyfriend ninyo, sa mapapangasawa ninyo na ayaw nyo sa binigay niya na engagement ring. Kung mulubad man ang engagement ring kay tungod baratuhon, tungod fake yun, di ipatubog. Kadali ra, barato ra mong patubog. Di mura nag gold balik. Di ba? Kung gusto niyo na parang diamond, di sabihan niyo yung boyfriend niyo pagpalit dito og engagement ring na murag naay lubot sa baso sa Nescafe. Di ba? Ana ra man na. No? Ana ra na siya. Mas musugot pa ko tagay na lang kog sakyanan. Ay lang ko tagay engagement ring. <laughs> Ana lang mga katube, no, mga girl lalo, no. So, unahin natin yung kung paano tayo minahal ng boyfriend natin, paano tayo inaalagaan. Yun yung pinaka-importante po. So, yun lang. Ito po si Tamiya Samuel. Sana po matuloy po yung collaboration namin ni Sir Gigs. Hindi pa namin sasabihin kung ano yung petsa. Sana matuloy yung collaboration namin ni Sir Kigs TV. Subscribe po kayo kay Sir Kigs TV. And ewan ko kung matutuloy yung Ghost Hunter Manila na isa, no. Basta kung matutuloy siya, kami ang susundo sa kanya sa airport. And kasama ko nga yung asawa ko dyan. So, yan lang. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming, maraming salamat sa pagpapanood sa akin at laging sumusuporta sa akin. Pagpalain po kayo lahat ng Panginoon at lagi po sana kayong masaswerte sa buhay.